Ito mga tol, didikit ko rito sa may ibabaw. Ayan, ayan yan, ayan na. Ayan siya. Tapos ito yung way nyo. Ayan. So ngayon mga tol, andito tayo ngayon sa may bayan ng Santo Domingo, dito sa may Nueva Ecija. Dito tayo magdidikit ngayon ng sticker. Kung makikita nyo, ito siguro alam nyo itong lugar na to. Ito mga tol, oh, papakita ko sa inyo. Ito. Kung di ako nagkakamali, Barangay San Fabian, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan mga tol, ito yung, ayan, ito yung way niya. So ito yung ididikit natin mga tol. Doon natin ididikit sa may, ayun, yung poste na yun. Doon natin ididikit. Ngayon, yung makakakuha na ito, paki-comment nyo na lang po sa may comment box. Didikit ko siya ngayon doon. Tapos puntahan nyo na lang, kuhanin nyo na lang. Ito mga tol, didikit ko rito sa may ibabaw. Ayan, ayan yan, ayan na. Ayan siya. Tapos ito yung way nyo. Ayan. Ayan yung way niya mga tol. Dito, ayan. Barangay San Fabian, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, kuhanin nyo na lang tapos comment box nyo na lang, okay? So ayun mga tol, dinikit ko na. Kuhanin nyo na lang, tapos paki-comment box nyo na lang. Siguro after na ito, doon naman tayo sa may mismong bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Doon naman tayo magdidikit. Tapos abang-abang na lang sa mga followers natin doon. Okay? So mga tol, ngayon nandito naman tayo ngayon sa may bayan ng Santo Domingo, dito sa may munisipyo nila. Ito ah. Ayan. Dito tayo magdidikit ng sticker. Ngayon yung mga followers natin na taga rito, siguro kuhanin nyo na lang. Ididikit ko na lang, iwanan ko. Tapos i-comment box nyo doon sa may comment. Okay mga tol. Maghahanap lang tayo ng pagpepesto natin didikitan kasi wala akong makakita ng pwesto. Ngayon, siguro sa may upuan. Kaya maganda magdikit dito.
So mga tol, dito natin didikit sa may likod ng puno na to. Yan, ito, kung alam nyo. Dito natin didikit. Yan. Yung wala nakakita. Dito siguro. Yan. Ito siya, oh. So ito mga tol. Ayan yung sticker, oh. Yan. Kuhanin nyo lang. Diyan nakalagay. Okay. So mga tol, ayun, nagdikit na tayo ng sticker dito sa may munisipyo ng Santo Domingo. Yung mga followers natin dito, kuhanin nyo na lang. Pati rin sa may unang pinaglagyan ko sa may barangay San Fabian, Santo Domingo, Nueva Ecija. Pa-comment box nyo na lang po. Tapos, kita-kits na lang tayo sa may next vlog natin. Abangan nyo lang yung next upload ko. Siguro next natin pupuntahan, parting kwan tayo. Pupunta tayong Tarlac. Ngayon, may dadaanan pa tayong followers natin. Pauwi tayo. I-PPM ko na lang siya tapos bigay ko na lang sa kanya yung sticker niya sa may parting Muñoz. Okay, mga tol. Ayun lang. Kita-kits sa next vlog. Peace out.